Yung walang-wala ka pero naniniwala ka na God will provide. Yung tipong ang bigat-bigat ng pinagdadaanan mo, hindi mo alam kung paano mo susolusyonan yung problema na to, pero naniniwala ka na God will provide. Wala eh. Yun na lang yung pwede nating panghawakan. Wala naman kasi tayong choices kundi lumaban eh. Dahil pag sumuko tayo, wala na. Sinong lalaban para sa sarili natin? Sinong lalaban para sa pamilya natin? Kaya lagi nating choices na lumaban sa buhay. Kaya ikaw, alam ko na minsan sinasabi mo na God will provide dahil hindi mo na talaga alam kung anong gagawin mo eh. Pero tama yon. Maniwala at magtiwala ka sa taas at lahat ng mga bagay na gusto mong gawin, ay mangyayari. Huwag ka mahiyang magsabi pag nahihirapan ka na. Huwag ka mahiya magsabi kapag sumusuko ka na sa buhay. Alam nyo, God will provide. At naniniwala ako doon na lahat ng mga bagay na hindi pa nangyayari sa inyo ngayon, palagi lang tayo magtiwala sa taas, and God will provide. Ito po yung gusto ko maintindihan ninyo. Kapag ka binabagtas na po natin yung gusto natin marating sa buhay natin, mapapagod ka. Marami magdi-discourage sa'yo. Ire-reject ka na mga kamag-anak mo, na mga kaibigan mo, at kung sino pa yung mga mahal mo sa buhay, sila pa yung unang hindi maniniwala sa'yo. That's a fact. Para tumibay ka, you have to what? Recharge. Ano ibig sabihin ng recharge? Ang ibig sabihin ng recharge, mga boss, is ibig sabihin kailangan po nating i-develop ang sarili natin at kailangan nating huminto paminsan-minsan at magplano kaysa gumalaw. Marami kasi excited na excited silang marating yung pangarap nila. Pasagasaan na kung sino masasagasaan para siyang wrecking ball. Nawawala yung sense of purpose. Nawawala yung vision dun sa ginagawa. Anong ibig kong sabihin, mga boss? Ang ibig kong sabihin, ang point ko lang is, papunta tayo dun sa success, kailangan natin mag-aral para mas mapabilis yung biyahe natin. Kailangan natin mag-recharge. Kailangan natin paminsan-minsan huminto, mag-assess. You have to sharpen your saw. Tandaan mo, mas mabilis ka makakaputol ng ulo kapag ka matalas ang lagari mo. Naalala mo nung elementary ka pa? Pagkagaling sa school, naglalaro ka kagad. At pag uwi mo galing sa paglalaro, saka mo palang sasabihin sa inyo na may assignment ka or may dapat bilhin para sa school. Siyempre pagagalitan ka. Kasi mas inuna mong maglaro at magpakasaya. Yung pala may assignment ka pa pala pinoproblema. Ay, sana. Ngayon naman kabaliktaran ng ah, mas inuuna nating isipin yung mga problema. Yun nga lang, nakaisip ng problema, nakakalimutan mo nang maging masaya. Ang mga pulot halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan din lumisan?